Number one yan, number one malupait, kabakal. Ayos yan. Reinforcement na, namin yan. Ano ba yun? Yung tawag nun?
Number one tulo.
Ah, ano yun?
Number one tulo.
Ano ba yung reinforcement? Yung, yung sa basketball, ano ba yun?
M V P.
Ha?
M V P.
Hindi, hindi yung yung bago pasok, yung import. Import namin to, import.
Import.
Galing New Zealand yan.
Import.
Import. Tingnan mo, galing sa tubig, tubig yung baba. Saan ka pa? Walang ano yan, no? Mahusay talaga sa mga pistuhan pa lang, panalo na. Yan, no? Walang scaffold, scaffold yan. Napakahusay. Sus.